Kami ni, ni Jonathan. Bumili siya ng ano, mineral kanina. Jo, sa gabi, Jo, mangangalakal ka kaya, Jo, dyan sa may kabila.
Mama nangangalakal.
Ha?
Mama dyan nangangalakal. Nakakarami siya eh.
Sino?
Yung mama dyan nangangalakal.
Mm-mm, mangangalakal ka din.
May basura.
Mga buti-buti ba?
May kalimutan kasi. Mga ano lang yan. Mga mga pang pare-pare lang.
Mm-mm.
Hindi man kami malaki yan.
Kahit kunti lang, halimbawa, at least mayroong kunting ano ba na, ano. Mas pag-trabaho-trabaho ka rin, Jo, halimbawa, Jo.
Wala pa nga sila bati dyan ata eh.
Ha?
Wala pa ata eh.
Trabaho, sa ano? Halimbawa, yung sa may kabila, doon sa may kabila, nagpagawa ba?
Wala dito sa
Nanay kasi hindi mo maiwan-iwan si nanay, no? Umiiyak po kasi si nanay, mga kamigo-kamiga.
Bakit kasama?
Gusto niya pag, ano, kasama si Jonathan. Umiiyak talaga. Eh, minsan wala rin ako sa bahay. Pag nandyan ako, pinupuntahan ko naman si nanay. Hmm? Hmm? Labasan. Ano to? North. School. North. Maga pa. Ang aga ng labasan nila, no? Labasan sila alas diyes. Traffic. Saan ba yung banda? Para sa mga estudyante, mga kamigo, kamiga. Mga tao, busy na ang mga tao dito. Ayan, si Jonathan is. Ah, Mika, Jo.
Ha?
Bili ka.
Ano ba? Baboy.
Ulam.
Ano lang?
Kana.
Ano kalate? Tawag na kasi ako dun. Kagabi ka na sobra na ako.
Yan ang ulam kay Jonathan. Magkano, madam?
Ganun na.
Ha? one thirty-five. Okay, okay. Ah, happy birthday, happy birthday.
Magluto ka.
Oh, di ba, binati kita. Ang pangalan mo?
Ano, des.
Des.
Nakarana.
Ah, Des Macaranas. Dito lang din. Oo, sige.
Oo.
Happy birthday.
Sana makaranas ka ng happy ngayon.
Ah. Mm-hmm. One, ano, one fifty-five. Okay. May ulam na ka, ha? Bigay ng nagmamahal sa'yo. Ha? Sa, anong sabihin mo sa nagmamahal sa'yo?
Wala.
Ha? Wala kang sasabihin?
Yes. Maraming salamat. Joke lang yun. Maraming salamat. Sa ulam.
Okay. <laughs> Ha? <laughs> Ito muna. Salamat sa nagmamahal sa'yo.
Um, maraming salamat sa nagmamahal sa akin.
Bigay ng nagmamahal sa'yo yan. Ito.
Salamat, Tibong.
Hmm? Mantika na lang. Maya, twenty. Mantika. Ito na muna. Sarado na, sarado na pala talaga dyan eh.
Salamat.
Bakit kaya nagsarado, no?
Sakto lang yan.
Nalugi siguro.
Wala tayong dati.
O baka nalugi.
Dati, pangalawang tinda na yan dyan.
Oo.
Dati na ako na dyan. Kahit matangga, wala na rin.
Sarado eh.
Lagi naman may nalulugi na yun dyan.
Ha?
Ako na, may nagpunta rin dyan eh. Pangatlo na yun. Lagi nalulugi ata yun dyan. Sila Elena nagtitinda dati na dyan.
Nakaraan, bumili ka ng isda.
Hindi.
Ano ko, bumili ka ng isda. Binigyan kita ng pera. Kasi ano, gabi na kasi yun. Init panahon. Hindi ka. Tayo kabila.
Si ano? Si Wakiwa, saka si Ma, ano, Mama Sam. Lagi lang, lagi nandun sa barangay.
Ah.
Kinukontent ako lagi.
Oh?
Di ba video ko?
Ah.
Tapos hindi na pinapartner doon. Tapos si Tikim Bati.
Mm.
Pinapartner nila doon sa ayinawan nila. Pinatrap nila.
Oo.
So, yung mga picture ko. Pinagpa-partner nila. Galing nga eh. Ganun nga ako kasikat eh. Salamat sa nagmamahal.
Ayan. Salamat naman.
Sa bigay ng ulam.
Pasalamat ka.
Oh, pasalamat.
<laughs> Pasalamat siya kasi nakaraan gulay isda. Musta, Nay?
Banana.
Ah, maganda. Maganda pag dito sa labas na.
Hmm.
Na. Nakatulog ka ng maayos kagabi.
Oh, oh.
Hmm. Anong oras ka natulog? Hmm?
Ano no, no.
Maaga na o maaga na o ma madaling araw na?
Ganun lang, wala.
Ha?
Wala ba?
Madaling araw. Hmm. Di kasi makatulog kaming lahat dito kasi alerto kami kagabi. Mga kamigo kamiga, di ba no? Kasi mayroon nag ano dito nagmamasi dito na apat na motor, tapos walo apat, bawat isang motor may angkas dalawa, walo katao. Mahirap na. Ano kaya mga tao na yun? Nakuha. Pumuntang madaling araw. Walang takot. Mga tao, mat, mga matatapang. <laughs> Ha?
Hindi siguro yun.
Oo, siguro mga
Napapanood ko sa T V, ganun na ganun sila eh.
hmm. Eh, si Jonathan, nakatulog rin si Jonathan eh.
Natulog ako.
Hindi niya naramdaman yung mga tao eh.
Kala ko mga tambay lang yun dyan.
Masanay na rin kasi ako na may mga motor na katambay sa baba.
Marami talaga yun.
Oo.
Mga pulis nga yun, marami.
Oo, madami sila.
Kaya sa napanood ko sa, sa T V yun. Ganun na ganun ang style mga yun, mga pulis. Hindi mo alam, pulis pala.
Oo. Yung, ano, timba.
Ay. Laman naman na Marcos.
Ano daw?
Abot.
Oo nga. Mahaba na naman buhok mo.
Oo. Kaya mo na ko.
Tama si Kuya Kabisnes eh. Nanawagan sana ako eh. Ano?
Huwag na, antayin mo na lang sila pumunta. Kay Kuya Kabusnes, pupunta na lang yun. Baka busy pa sila.
Ano yun, magdadalawang buwan?
Busy pa ata sila, busy. Kaya mo, pupunta din yun.
Ano ba? Isang buwan di pupunta.
Busy sila.
Nay!
Ah.
Magluto ka na doon.
Doon ako doon doon.
Magluto ka na doon ng ulam natin.
Doon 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 doon.
Ah, si, si Jonathan daw magluluto.
Doon doon doon.
Ah, si Jonathan na magluluto.
Hmm.
Gusto ko nang kumain sa luto mo ba na ulam?
Kaka, ano ko?
<laughs> Si nanay. Magluto ka naman doon, Nay.
Ano ko?
Ayaw, nanay.
Uh,
<laughs> Sabi nanay, ayaw ko nga. <laughs> Jonathan na lang daw. <laughs> Jonathan, ito, siya igib siya.
Yung bike ko nga, wala pa nga.
Ha?
Yung bike ko, wala pa.
Pasaway ka. Wala kang bike.
Hindi, di ba? Nagano ako, humiling ako.
Wala, walang nagbibigay ng bike sa'yo. Wali. Magtrabaho ka muna bago magka-bike mo, Jo.
Alabadi ka naman to eh.
Wala nga, wala kang, wala kang trabaho ba? Paano ka makabili ng bike niyan?
Hindi yung bigay sa importer.
Wala, wala nagbibigay. Kanta ka, Nay.
O,
Bayan ko maragindog, di nagadaga punod, di naga gumuna kumarin, di nagabagmanadaga anino.
Hmm, diba? Kanta-kanta sa umaga ba? No?
Hmm.
Kanta-kanta sa umaga. Morning, morning, morning. Mana sa umaga si nanay.
Day.
Nanay Marieta. Tigo, nag-igib, tigo. Presko na dito sa labas. Good morning sa ating lahat. Diba na? Ayan, tumaba na rin ako. Tumaba na rin ako. Morning sa ating lahat dito si nanay, pahangin-hangin. Umaga pa kasi kanina, no? Alas diyes. Kaya na umaga. Kasi ano si Jonathan, pinaigib si Jonathan. Tubig. Igib-igib muna siya. Ayan.
Kumusta?
Madabat.
Sa- maraming salamat sa nagmamahal.
Al.
Maraming salamat sa nagmamahal kay nanay.
Ay. Una ko.
<laughs> Di ba? Si ano, Ma'am M S R, Ma'am Anonymous, Ma'am G, Ma'am Summer. Oh. Love you, Ma'am Violets. Di ba? Saka sa mga nagmamahal diyang iba pa dyan, salamat sa nagmamahal. Nagpabigay ng pampaulam kanila Jonathan, pambigay ng pagkain, salamat. Paabot ng tulong, love you all. Maraming maraming salamat sa ating lahat, sa mga viewers natin, mga nagmamahal. Love you all. Saan man sulok ng mundo, ingat kayo dyan, saan man kayong lugar sa buong mundo. Bakit? <laughs> Nagulat si nanay. Saan man sulok ng mundo, ingat kayong lahat. Saan man sulok ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao, saka sa mga ibang bansa dyan, lahat, lahat, lahat. Ingat tayong lahat. Love you all. Gabayan tayo ni Lord. Lahat, lahat, lahat. Oh, nandun si Kuya Boy ah. Nandun. <laughs> Nahagip ng kamera. Kumusta? <laughs> Kuya Boy. Give si Jonathan ng tubig. Ayan na. <laughs> Magbati na daw kayo ni ano ni Ate Bida.
Wala akong pakialam niya.
Hindi, di, pinabati ko na kayo.
Kahit kami magbati o hindi, wala akong pakialam sa kanya.
Hindi kailangan may pakialam ka sa kanya kasi parang nanay mo na yun, pasaway ka.
Sa kano kami.
Parang nanay mo na rin yun.
Hindi naman kami close eh.
Kawawa naman si Ate Bida. Bati na kayo, di ba?
Oo, bati na kami niyan.
Mm-mm.
Joke lang yun. Kunyari lang ako, bati na kami niyan.
Bati na sila. Sa nagmamahal.
Al.
Love you all.
All.
Mm, di ba? Uh, love you all, love you all. Okay na, nanay?
Bye-bye.
Mm, sige na. <laughs> Love you all. Okay na.